Ito ay video ng isang pastor, Bisaya po ito. Ha? Pero ate po itatagalog para maintindihan po. Kaya e na rito, ha? Ah, anong sabi niya rito? Ngayon At lang nga siya, simulan. Ato na sabi ng tagag pagtagad, kining usa ka po sa CFD na sobrang hindi siya nakatamay sa mga pastor. Yan. So ibig sabihin, merong post ang CFD na hindi niya nagustuhan dahil para daw nilalait ang mga pastor. Yun ang kanyang sinabi dito. Tuloy natin. Ingun e pa niya, kung wala kuno ang mga pare, magunsa na lang kuno ang katawan sa Diyos. Oh, ang sabi doon na natulang sa si FD, kung wala daw mga pare, ano daw mangyayari sa uh, bayan ng Diyos? Sure ka? Sure, sure ba daw yung, yung sa FD? O niya, kung pasal man lang kuno, may pakunugwa. Sabi sabi nyo ng CFD kung kung pastor-pastoran lang mabuti pa na lang nawala. <laughs> <laughs> Kani, sabta ni Mayo ha. Ang pangutana na ko ni. Oh, sabi niya ito ha, unawa niyo mabuti ito ha. Ang tanong ko ay ito. Sure ba gid ka nga kanang giwalian si mong pare katauhan na sa Dios? Oh. Huh. Sigurado ka ba na yung pinangangaralan ng inyong pare ay bayan ng di ba diba? Ikadawa, Ikalawa, yes. jacket. Ikalawa. Kung katawahan na sa Diyos, nga wala man na nakasiguro or kamo, isip mga CFD, nga wala mo nakasiguro o langit. Yan. Sabi niya, pangalawa, kung yan ay bayan ng Diyos, bakit hindi niyo masiguro, masigurado, ang langit, ang pagpunta sa langit. duda ko, born again to eh, basta ganyan ng Ranalita, na born again to? Nga wala mo nakasiguro sa kaluwasan? Bakit hindi nyo, ba't hindi kayo nakakasiguro sa inyong kaligtasan? Katawahan mong kamo sa Diyos. Bayan naman pala kayo ng Diyos. Or ka ng inyong pare, sinugo mong kana sa Diyos. O, yung inyong pare ay sugo ng Diyos. Di ba? Kaysuti ang taka. Tungod sa winalihan sa mga pare. Ano dagang mga tao nga matukin pierno. Nga naman. At, at sinasabi niya, na dahil doon sa pangangaral ng mga pare, marami daw mapupunta sa apoy ng impyerno. Kaya wala, nagsusti yung tinuon. Dahil ang reason daw niya, ay hindi daw ito nagsasabi ng totoo. Okay. Di ba? Uh -huh. Kinsa man di ang gitugahan sa Diyos nga musulti alang sa mga sa ginoo aron nga malikon ang mga anak sa Diyos. Yan. So sabi niya, sino ba ang, in ang inatasan ng Panginoon upang mangaral para tumibay ang bayan ng Diyos. Di ba? Balik-balik na isang bersikulo. At di ba? Ito ay paulit-ulit alam na bersikulo. Pero sa akong taman, di magigyapon mo kasabot kaya wala mo yung balang espiritu. Masabi niya, pero paano, paano kasi yan? Kahit na ulit-ulitin pa itong talatang ito, hindi niyo pa rin maintindihan kasi wala kayong uh, enlightenment ng Holy Spirit. Ingon pa sa si episode uh, 4.11. And he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors, and some teachers. Sunod, so ngano'ng gihatag ang pastor, ngano'ng gihatag ang apostles ngano'ng gihatag ang teachers, ngano'ng gihatag ang evangelists, para unsa man, tignan ta, walay labot ang pare. Yan! Si sabi niya, eto na, eto na, eto na ating re ngayon. Bakit na binigay ang pastor, ang propeta, ang ebanghelista at ah, note hindi kasama pare <laughs> sabi niya okay so ito yung kadalasang ginagamit ng mga protestante sa ating mga katoliko alam na kapag gusto nilang ipakita na yung ating mga pare ay walang karapatang magturo bueno paano natin ito ipapaliwanag kung sakali gamitin nila oh sige much better na basahin yung naturang talata para maunawaan. Tingnan nyo ha. At take note nyo ito ha. Kung paano ko ipapaliwanag ito ha. Dahil sa panitong paraan, pag ginamit na sa inyo, hindi na sila uubra. Okay? Pansinin oh. Atin mo nang gamitin yung magandang balita Biblia. Para kung sakali anumang kanilang version na gamitin, alam nyo kung paano ito labanan. Okay? Sabi sa magandang balita Biblia, ganito ang, ang mababasa. At binigyan niya ang ilan ng kaloob upang maging mga apostol. Ang iba na may mga propeta, What? ang iba na mga ebanghelista, at ang iba ay mga pastor at mga guro. Yan. How about sa Biblia ang, ang salita ng Diyos? Paano ba ito binanggit? Ang iba na ang iba ay ginawa niyang apostol, ang iba'y propeta, ang iba'y mga ngaral ng magandang balita, ang iba naman ay pastor at guro. Sa ang dating Biblia, ang pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang iba'y propeta, at ang iba'y ibanghilista, at ang iba'y mga pastor at mga guro. Ayon. Para hindi tayo maloko ng mga bulaang tagapagturo na ito, gaya nitong si Rani Doyon, na, na siyang, nangangaral doon, ating basahin ito at isimulan sa uno. Yan, mas maganda kasi isimulan sa uno eh. Ito sabi, no? Kaya't ako, na isang bilanggo dahil sa Panginoon, ay nakikiusap sa inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos dito may kausap si Apostol Pablo. Kausap niya mga taga Efeso. Kailan to nangyari? Sa first century ito. Okay? Ay nakikiusap sa si inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Kayo'y maging mapagpakumbaba, mahinahon at matyaga. Magparaya kayo dahil sa inyong pagmamahal sa isa't isa. Sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu sa mamamagitan ng kapayapang nagbubuklod sa inyo. May isang katawan at Espiritu kung paano may isang pag-asa na para doon kayo tinawag ng Diyos. May isang Panginoon, may isang pananapalataya at isang bautismo. May isang Diyos at Ama nating lahat. Siya'y higit sa lahat kumikilos sa lahat at nananatili sa lahat. Ang bawat isa sa ay nakatanggap ng tanging kaloob ayon sa sukat na ibinigay ni Kristo. Ganito ang sinasabi ng kasulatan, nang umakyat siya sa kalangitan, nagdala siya na maraming bihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Anong ibig sabihin ng umakyat siya? Ang ibig sabihin niyan ay bumaba muna siya sa mga kailalimang bahagi ng lupa. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng kalangitan upang mapuno ng kanyang presensya ang buong sang nilika. At binigyan niya ang ilan ng kaloob. Yan. So, pinag-uusapan dito, ang Panginoon may mga nilika. Yan. At doon sa kanya mga nilika, may binigay, may binigyan siya ng mga kaloob. Uh, upang maging mga apostol. Yan. So, sabihin, itong apostol na ito, nag exist na ito ng panahon ito kasi binigyan niya eh. Binigyan, di ba? Sabi binigyan, present tense, amen, andyan na sila. Binigyan upang maging mga apostol ang iba na may mga propeta. So, meron nang ginawang apostol, meron nang ginawang propeta. At ang iba ay mga ibang hilista. So, meron nang ginawang ibang hilista. At ang iba ay mga pastor at mga guru. Tandaan niyo ha? Sa konteksto, may binigyan na siya upang maging pastor. Ha? Tanong, yang pastor na tinutukoy ba dyan? ay pastor protestante ba? O hindi? ha? Iti ako sa inyo. Ang tinutukoy ng talatang yan ay hindi tumutukoy sa pastor protestante yung gumagamit yan. Andaan Ang kausap ito Apostol Pablo, mga taga-epeso. Kailan nangyari ito? first century. Tanong, meron na bang pastor protestante sa panahon nito sa Epeso? <laughs> ang sagot, wala pa. Ano yung protestantismo? Okay, mas maganda nating basahin kung ano ang ibig sabihin ng protestant, no? Para maging malino sa lahat. Oh, ating ating buksan yung ating ating ano dito ating encyclopedia rito para malaman natin kung ano ang kahulugan ng salitang protestante. Okay, dito tayo sa isang uh, encyclopedia dito. Ito sa eto sinasabi. Uh, wait lang ha. Ito. Ito ay sa Oxford Illustrated Encyclopedia. Volume 3, page 293. Protestant A member or adherent of any of the Christian bodies that separated from the Roman Catholic Church. <laughs> ano daw? Ang Protestante, 'yung mga nagsasabing na sila daw ay mga Kristiyano subalit Hiwalay sa Romano Katoliko. <laughs> Tingnan. Ano daw ang Protestante? Sila yung mga nagsasabi na sila ay mga Kristiyano. Subalit, hiwalay sa Romano Katoliko. Ano pa? The term. Sa baba, sa baba, sa baba. The term has been used to identify those who accept the principles of the Reformation as opposed to Catholic. Ah. Ang termino na ginamit upang ipantukoy sa kanila ay yung mga taong tumanggap ng mga prinsipyo ng Reformation, pagbabago, Ha? reformation, nag-reform kung ano, pinas ano, ano yung, yung simulain e ni Martin Luther sila yung napapatuloy as opposed to Catholic na kinakalaban ang simbahang katoliko kiwalay na kumakalaban pa ha? kiwalay na kumakalaban pa sila ang tinatawag na protestante tanong Kailan lumitaw sa mundo ang Protestantismo? Ating alamin sa kanilang ama. Sino ang ama ng Protestantismo? Martin Luther. Kailan umalis si Martin Luther sa Iglesia Katolika? 1517. Nang pumasok ang kristyanismo sa Pilipinas noong 15 mm noong 1521, wala pang protestanteng na itayo. Bakit? 1523 pa na itatag ni Martin Luther ang Lutheran Church. The first protestant church was established in 1523. Nakapasok sa Pilipinas ang Kristyanismo, 1521. Ang protestante nagsimula, 1523 Tanong Ang sinasabi bang pastor sa Efeso 4:11 ba ay tumutukoy ba sa mga pastor Protestante? Ang sagot, hindi lang nyo. <laughs> Yan ay hindi tumutukoy sa mga pastor Protestante. Pero sino ba ang mga pastor ng panahong ito? walang iba kundi ang mga pari at mga guru. Yan. sabi so, sabi sabihin, sabihin nila ngayon, bakit? May paring katoliko na ba na panahong yan? Meron. Yung mismo nagsasabi. Oh. <laughs> Baka sabihin nila ngayon na ito'y gumagawa ng kwento. Okay. Ating basahin kung yung nagsasalita ba dito ay isa bang pari. Okay? Roma 15, 14 hanggang 15. Alicisais, si ang sabi ay ganito, Mga kapatid, lubos ako naniniwala kayo mismo ay puspos ng kabutihan at may sapat na kaalaman, kaya't matuturoan na ninyo ang isa't isa tisa. Gayon man, sa sulat na ito'y naglakas loob akong paaalahanan kayo tungkol sa ilang bagay. Ginawa ko ito dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa akin upang maging lingkod ni Kristo Jesus bilang pari sa mga hintil. Ang nagsasalita rito ay isang pare. Okay. Ay, baka sabi nila, Oh, pare nga! Eh bakit? Pare ba sa Romano Katoliko? Um, oh, eh, ito. di basahin natin. Kung pare ba siya sa Romano Katoliko? Dito tayo ngayon yeah. ah? history. Yan. Dito sa aklat na... Ito? The World in the Making? The World in the Making? Oh? Ah, mayarin ni Eric Romero pala to, booking tayo. <laughs> di ba ni Brother Eric Romero? Oh, isa sa mga ano sa isa sa mga asaman din sa Catholic Faith Defenders. Eto tayo. Ayun. Ano sinasabi dito? The most remarkable and zealous propagator among the apostles, however, was Saul, si Saulo, known as Saint Paul, ah, San Pablo. Saint Paul was born of Jewish parents. but was a Roman citizen. He was one of the bitterest persecutors of the Christians, but was transformed into the most and tireless preacher of the Catholic Church. <laughs> Ye yes, yes, yeah. yeah, yeah. <laughs> After his miraculous conversion on the road to Damascus. Ah, yung nagsasalita, isang pare. Pare ng saan? Catholic Church. Yung Catholic Church ba yun? yun ba yung Romano-Katoliko? Ang sagot, yes. Bakit? Ito lang naman mga sabadista ang pilit nagpapatunay na iba ang katoliko, iba romano-katoliko. Pero yung kanilang libro, Alpha and Omega, Catholic Church, a universal Christian Church, sabi ni ano, sabi ni Dermo Santiago, yan ay tatag ni Kristo, hindi yan Romano Katoliko. Pero sa dulo, may Pope. <laughs> ha? Ate, pakita yung, yung naturang ano, yung naturang libro ng Seventh-day Adventist sa Alpha and Omega kung saan ipinapakita nila doon na ang Catholic Church, ha? Ang Catholic Church, ay tumutukoy sa Roman Catholic Church. Ito ha, sa Alpha and Omega, Volume 8. Ito sinasabi. Ito, ito yung, ito yung kay mm -hmm. ano, Santiago eh. Catholic Church, a universal Christian Church whose doctrinal base was formed by the absorption of Greek philosophy and neighboring religions onto the views held by the Apostolic Church. Anonically, the Catholic Church developed into a strictly hierarchical system where the Pope and its summit. Ano yung summit, bro? Mineral water yan. Okay. So, yun po ang paliwanag ko. Simple lang muna. To make his message known.